Ano yan?
Dalawa po Milo.
Ah, Milo?
Bumili ng yelo guys, wala naman akong yelo. Hindi ako nakagawa. Ayan guys. Magluluto ako ngayon ng ano, ah, adobong manok. Ayan. Mag-adobong manok tayo ngayon guys. Kasi matagal na kami hindi nakaluto ng adobong manok.
Ayan guys, ready na yung aking lulutuin na adobo. Magluluto na ako guys.
Ayan guys, uh, nilipat, nilipat ko sa kawali yung niluto ko. Kanina dito ko yung niluto. Oh. Nilipat ko na lang dun sa kawali kasi nga yung una kong, itong una kong pinaglutuan ay parang may tubig ata. Yung manok na nilagay ko may tubig pa kaya ayan oh, para siyang tubig, parang walang mantika. Kaya nilipat ko siya doon. Pinrito-prito ko muna yung manok guys bago ko ilagay yung sibuyas bawang. Ganyan ako magluto ng adobo guys. Ano, piniprito ko muna yung manok bago bago ilagay yung mga sangkap-sangkap na ano, sibuyas, bawang, at toyo, suka.
Tapos hiniwa-hiwa ko ng maliit para ano, madaling maluto. Parang ano na to kasi, adobong ano, uh, adobong menudo. <laughs> Ganun kaliit yung mga manok niya. Ganun ang hiwa niya. Ayan guys, yung aking adobo guys. So, ang daming sabaw. Gusto ko kasi ng maraming sabaw guys, kaya pasensyahan nyo na yung adobo ko maraming sabaw. Ayan, kaya dinamihan ko ng sabaw yung kanina guys kasi pinapatuyo ko pa yan ng konti. Tapos ngayon medyo tuyo na, maglagay naman tayo ng oil sauce. Ayan guys, paluto na yung aking adobo. Kunting ano na lang yan guys, maya maya luto, ano na yan, papatayin ko na. Luto na yan guys, pinapa, ano ko lang, pinapalapot ko lang ng konti pa. Ayan, pagkatapos ko magluto guys, maghuhugas naman ako ng pinggan. Dahil hindi pa kami nakahugas ng pinagkainan namin kaninang agahan. Kaya hugas muna tayo ng pinggan.
Ayan guys, kain na tayo guys. Tanghalian, mag-aalas dos na guys yung kain ko. Ayan na yung ulam ko guys, oh, na niluto kanina. Adobo. Guys, kagabi namili uli ako dito lang sa barangay namin kasi hindi kami natuloy sa bayan. Sabi ko nung sabi ko din sa huli kong video, sabi ko pupunta kami kahapon sa bayan ng gabi. Hindi kami natuloy. Kaya dito lang kami sa barangay. Dito sa barangay namin ako namili lang. Sumakay ako sa ano, nagpa-drive ako sa manugang ko. Kasi yung asawa ko ay lasing. Napamili ko kagabi guys ay six hundred forty-one. Ayan, kita niyo ba guys? Naka six hundred forty-one ako. Bumili ako ng ano, bumili ako ng isang tay na Sunsilk kasi wala na akong Sunsilk. May bumili kahapon ng ano, ah, anim na piraso. Bumili ako kasi baka may bumili ng umaga. Sayang guys, wala naman bumili kanina umaga. Pupunta pa naman kami maya-maya sa bayan. Sayang yung pare.
Sayang tuloy yung inisip ko kasi guys, baka may maghanap sa umaga ba. Kaya ako bumili. Kalahating tay na Kopiko Brown at saka creamy white. Ayan, nabawasan na ng isa to guys. Mga kasari, nabawasan na ng isa kasi may bumili kanina ng dalawa. May isa pa kasi ako natira doon. Tapos may dalawa yung binili kaya nabawasan na ng isa to. Tapos, sigarilyo, Camel at saka Marlboro Red. Tig isang kaha. Tapos asukal, kalahati. Kalahating kilo. Tapos, aba, nilanggam yung aking kanton mga kasari kasi doon ko siya nilagay sa ano, oh, may langgam. Ayan, <laughs> nilanggam yung aking kanton mga kasari. Ano to, ah, kan yung kanton, kalamansi apat at saka apat na chili mansi. Naku mga kasari, nilanggam. Naku, ang dami. Naku. Kagabi ko pa kasi ito pinamili mga kasari. Ngayon ko lang tanghali na. Nagawa ng ano kasi pagkatapos ko mag-live, nag, ano ako, nag-charge ako. Kaya nilanggam yung aking ano. Ano ba yan? Tapos mamaya mga kasari, pupunta kami ng bayan. Kasi mami, may bibilhin pa din ako. Naglista-lista na ako. Naglista-lista na ako kanina. Balik konti na lang naman itong bibilhin ko. Yung iba mga candy kasi wala nang laman yung mga garapon ko. Kaya konti na lang itong bibilhin namin. Pupun- kaya kami pupunta ng bayan din mga kasari kasi kakain kami ng anak ko sa labas. Hindi naman kami gagastos ng mahal, tigsi singkwenta nga lang yung bibili namin. <laughs> Kasi yun lang ano, yun lang kaya namin, tigsi singkwenta lang ang chowking na tigsi singkwenta, yun lang. Tama na tubig, hindi na magsusoft drinks. Basta kakain lang kami. Gusto, gusto ko lang mamasyal mga kasari. May ala, may, wala akong alaga ngayon. Ang may, uh, yung anak ko mag-aalaga ng kanyang alaga. Gusto ko lang mamasyal. Kasi lagi na lang tayo dito sa ano, lagi na lang tayo dito sa bahay kaya kakain lang kami ng anak ko sa labas mga kasari. Halagang tigsi singkwenta pesos kami dalawa. Yun lang, ganyan kami mga kasari pag kumain. Hindi talaga kami as in na kain ng gagastos ng malaki. Nagastos lang kami ng ano, mga tigsi singkwenta pesos lang. Tulad ng chowking, singkwenta lang naman yun. Wala, pag walang soft drink, singkwenta lang yun. Kaya ayan mga kasari, hanggang dito na lang tong aking video. Maraming salamat sa panonood at suporta.